Ganito magsaing ng bigas. 2 cup lang ng bigas. Isa at dalawa. Lalagyan lang natin ng tubig. Tapos yun, hugasan. Tapos yun, makikita niyo yung mga white. Next ay itatapon. Yan, dahan-dahan lang. Tapos lalagyan ulit. Dalawang beses lang ito gagawin. Yan, hugasan. Yun, meron pang mga white-white, di ba? May mga white-white pa, kaya dalawang beses natin gagawin. 3 cup ng tubig lang natin ilagay. Isa, dalawa, at tatlo. Ilagay lang tayo ng konting suka. Konti lang. Konti lang para hindi agad mapanis. Lagay muna natin. At hintayin lang natin hanggang sa kumulo, mga 5 minutes. Kaya, wag muna kayo mag-Roblox kasi baka masunog ang kanin. Ayan, kumukulo na. Hintayin lang natin yung takip na tumataas. Na nakikita nyo na yung bubbles, yun. Ay, yun lang. Gumagalaw. Tumataas o gumagalaw. Yun. Yan, gumagalaw siya. Tapos, papatayin lang natin. Kuha ng pot holder. Kung wala kayong pot holder, pwede nyo gamitin yung towel. Yan, ilalagay sa maliit na kalan. Sa gitna lang. At buksan natin yung pinakamaliit na kalan. Tapos, maghintay tayo ng 15 to 20 minutes hanggang sa maluto ang kanin. Thank you! Bye!